Hi guys! Continuation ni siya sa kanang last video nako, no, nga kanang mga save video ba sa akong phone. So nakita man nako ni siya nga video diri sa akong cellphone, so nag-decide ko nga mag voice over. So as you can see guys, vegetables ang inyong nakita, no, kay ana nga time gutom jud kaayo ko, and then ang vegetables man gud or salad kay dali ra kayo i-prepare ba, so mao na akong gidali-dali. And of course, bug-at man pud sa tiyan gud na kana bitang heavy imong gikaon nya padulong katulog. Bitaw sa tinuod lang, no, rice is life gyud, pero ana nga time gud kay padulong na pud ko tulog ana, so kanang nagsalad na lang gyud ko para dili heavy sa akong tiyan. So One Central Hotel Cebu City guys, kay nice kaayo kay ngano naay rooftop, tapos naa pa gyud swimming pool. And then ang ilang rooms guys kay affordable pa gyud kaayo, no, with swimming pool pa. And then akong bana ganahan man siya mag swimming swimming, so amo ning gi kuan ang opportunity nga makabook mi diri kay kana bitawng after ka mag-travel og pila ka hours and then ganahan ka kanang mag-relax imong body. So mao gyud na ang relaxation sa akong bana, kana bitawng maligo og swimming pool, maligo og dagat, ma-relax ko siya ana, no. And then ani nga time man gud kay ngitngit na sad. So it means gabii na, and then bugnaw kay nang hangin ana nga time. And then mao nang wala lang mi naligo dira, no. Nangaon na lang mi, nag-inom na lang pod akong bana siyang paborito nga ilimnon, and then ako nag-enjoy ko sa food nga akong gikaon. Kay lami man sad ilang salad diri oy. Tanang food nila diri, no, lami kaayo. Kay labi na katong kuan ilang buffet. Hay nako, ikaw na lay mapul-an kay ngano daghan man gud unya, daghang mga putahe ba, then dili nimo makuha ang tanan kay mabusog naman ka. Look at my husband guys. He looks so handsome and hot, char. <laughs> Bitaw ay nag-share ko sa salad kay ngano sa sobra kadaghan sa salad nga ilang giserve di na ko mahurot, no. So ako nang siyang ginahinay kaon, at least masudlan akong tiyan ba kay gabii na lagi. So guys, daghan pa kaayo kong mga save video sa akong cellphone na kailangan akong himuan og voice over, no, para sad ma-upload nako sa social media. So that's it for today guys. Thank you so much for watching, and please like our videos and follow our page guys. Thank you so much. Have a good day. Bye bye.